Magandang araw mga kabakyard. So araw na to mga kabakyard, may bagyo. So mag-ingat po ang lahat at secure natin ang ating kulungan na okay ang ating mga alaga, no? So sa ngayong araw na to mga kabakyard, pag-uusapan natin ang inahing baboy, no? Tungkol sa inahin, tamang-tama mga kabakyard kasi yung isang inahin ko nakuhanan yun, tapos ngayon naglalandi siya. So sa mga beginners po, so paano pa malaman na naglalandi ang ating inahin mga kabakyard? So madali lang yan mga kabakyard, pag-uusapan natin yan ngayon. Kailan ba naglalandi ang ating mga alagang inahin? So mga kabakyard, sa kadalasan po niyan, ika-18, 18 days mula nung huling paglalandi siya niya, naglalandi po siya ulit. So aabangan lang po natin yung 18 days. So ito nga, nung huling nakuhanan siya, no, nakuhanan yung ating Jaltas, ang F1 natin na Jaltas, nakuhanan siya. So inantay po siyang maglandi ulit mga backyard. So paano natin nasabing naglalandi siya? So madali lang po yan mga backyard, no? So titingnan lang po natin yung ari niya, yung kanyang tao, no? So kadalasan po mga kabakyard, pag naglalandi na yung mga baboy, mga inahin, pulang-pula po yung kanilang ari, no? Pulang-pula, parang mansanas na maliit, no? O tambis kung sa Bisaya, no? May tambis, kung alam niyo yung tambis. Ganun po mga kabakyard, no? Isang sinyalis na naglalandi yung ating inahin ay yung mga puting lumalabas sa kanyang ari. So parang tao din mga kabakyard, tuwing ating <laughs> panahon ng mga ano, may nalabas din sa kanilang ari mga kabakyard. So ito, sa ngayon naglalandi ito mga kabakyard, no? Tingnan natin. Dik dik. Patatayo natin para makita natin mga kabakyard, no? Para makita natin na naglalandi. Basahin muna natin ang tubig para tumayo. Yan, tumayo na siya mga kabakyard. So ngayon, kahit naglalandi siya mga kabakyard, kailangan paabutin natin ng tawagin na standing heat para siya ay magpagalaw ng barako, no? So titingnan natin yung ari niya. Ayan. Kahapon, pulang-pula po yan at namamaga. Ngayon, medyo magana lang, nawala na yung pula.
Pero naglalandi pa rin po yan. So palatandaan po niyan, ganyan, at saka may mga puti-puti, no? Minsan naman wala. Ngayon, malalaman mo yan kung standing heat na mga kabakyard o yung pinaka landi niya na talaga, yun yung dapat na pakastahan natin ng ating alaga, no? So, kakapain lang natin yung dito sa likod. O, yan. Pagka nagalit pa siya mga kabakyard, ibig sabihin hindi pa, no? O, ayan, no? Ayan, no? Natunog pa siya. Nagalaw pa siya, oh, yo. Gagalit siya pagka dinadaganan. Ibig sabihin hindi siya nagpapapatong, no? Isa pang sinyalis mga kabakyard, no? Itong ari niya. Ganunin natin. Ayan, tinatakpan niya ng balahibo. At balahibo yung kanyang buntot, no? Ayaw niyang iangat yung kanyang buntot. Ayaw niya pang magpagalaw. Pag gano'n po natin yan, at yan ay hindi niya na tinakpan, inangat niya yung buntot niya. Ayan, pinakaaraw na yan, kastahan niyo na po yan mga kabakyard. At pag ginalaw natin to, diniinan, hindi po siya nagagalit, hindi nagalaw, ayan na po yun. Sa ngayon po, ito naglalandi pero hindi pa siya standing heat. Baka po kadalasan yan mga 4 or 5 days, 3 to 5 days na mula sa paglalandi, standing heat. Kasi sa ngayon, nagalit pa siya. Tapos pag ginano natin yan, tinatakpan yung kanyang ari, oh, tinatakpan ng kanyang buntot. Ayaw niyang ipaano. Pinipindot natin tong buntot, tinatakpan niya pababa. So ganun lang po mga kabakyard, malaman kung paano mali yung ating mga inahin, no? So sana sa mga beginner dyan, makatulong din yung kunting impormasyon na na-share. Kung may kulang man sa mga magagaling na, paki-comment naman po nang malaman ko rin po ng ano pa ang ibang sinyales, no? Para dagdag alaman na rin po sa akin. Maraming salamat po at God bless.